Kahapon po si Majority Leader Sandro Marcos ah, humarap po sa I C I. Ano po ang naging tugon dito ng Pangulo? Since sinabi din po ni ano ni dating ah, D P W Secretary Babes Singson na tila po nabigla si Majority Leader Sandro Marcos sa mga itinanong sa kanya.
Mm. Unang-una, bilang magulang, makikita natin kung paano ba pinalaki ng mga magulang ang isang anak. Disente. Hindi takot. Matapang na humarap sa imbestigasyon. Hindi nagtago. Nagboluntaryo pa. Kinilala ang I C I. Hindi tulad ng iba. So, doon pa lang po, bilang magulang, ay proud sila sa kanilang anak. At uh, nagulat, siguro, hindi natin alam, hindi ko po, hindi po ako pri- privy sa naganap na hearing. So, hindi natin alam kung ano ang kinagulat. Nagulat ba siya sa bagong facts? Nagulat ba siya sa bagong data na malamang ay hindi niya alam? So, I cannot uh, speculate on that.
Thank you, ma'am.